Alam niyo yung napakasarap at masaya sa pakiramdam yung makatulong ka sa ibang tao or sa kapwa mo content creators. Guys, alam ko marami pong nahihirapang kumuha ng followers at magkaroon ng maraming views sa ating mga reels. Guys, dito po kay Reels, hindi kailangan na matalino ka or magaling ka. Ang mahalaga dito ay madiskarte ka. Alam mo kung paano mo gagawin or ano yung gagawin mo para magkaroon ka ng maraming views. Katulad dito kay Ma'am Aisa. Guys, papalo po natin si Ma'am Aisa uh, Geruela. Okay? Meron po siyang one point nine K followers at gusto kong i-share na gumawa po siya ng remix, guys. So, gumawa po siya ng strategy para magkaroon po siya ng views ng kanyang mga reels. So, nag-remix po siya ng isa sa aking reels na isa din po itong magandang strategy. Tiningnan ko po ang kanyang account, guys. Tiningnan ko po ang mga reels video niya, guys. Ang bababa lang din po ng views. Pero guys, itong ni-remix niya sa akin, ito yung umabot ng one K views sa kanya. So, masaya po ako guys na nakita kong masaya po si ma'am na unlock niya po yung isa sa kanyang mga achievement na umabot siya ng one K. So, kayo din po guys na mga nahirapan, gawin nyo din po ang strategy ito. Yung paggawa po ng remix or use audio ng iba. Pumili lang po kayo ng magandang reels na pwede nyong i-remix na alam nyo sa tingin nyo may manonood.